Ka-Dani, naalala mo pa ba ang unang beses mong sumakay ng bus pauwi ng probinsya? Yung may malamig na hangin galing sa bintana at tanaw mo ang mga bundok at palayan habang pa-sunset na. Alam mo ba, ang ilan sa mga unang bumagtas sa mga kalsada ng Mindanao ay mga dilaw na bus? Ito ang Yellow Bus Line, isang kwento ng serbisyo, sakripisyo, at malasakit na nagsimula pa noong nineteen fifty-eight sa Koronadal. Pero teka, hindi lang yan. May isang pang bus company noon na naging bahagi rin ng paglalakbay ng Yellow Bus Line. Kilala mo ba ang South Cotabato Bus Line? Isa lang yan sa mga lihim na kwento ng tagumpay na dapat mong malaman. Pero bago tayo magsimula mga Ka-Dani, kung mahilig ka sa mga ganitong content ay pwedeng pakipindot naman yung subscribe button. Maraming salamat mga Ka-Dani. Noong July thirteen, nineteen fifty-eight, itinatag ni Antonio C. Yap ang Yellow Bus Line sa Marbel, South Cotabato na ngayoy Koronadal City na. Sa panahong iyon, ang rehiyon ng Mindanao ay salat sa maayos na transportasyon. Nakita ni Antonio Yap ang pangangailangan at oportunidad na iyon bilang pagkakataon upang makapaglingkod. Nagsimula ang Y B L bilang sole proprietorship gamit ang anim na unit ng bus na bumibiyahe mula Marbel patungong Cagayan de Oro. Ang layunin ay hindi lang pagkakitaan, kundi maghatid ng maayos at maasahang serbisyo sa mga mamamayan ng Mindanao. At alam nyo ba mga Ka-Dani, na ang South Cotabato Bus Line o S C B L I ay minsang naging subsidiary ng Yellow Bus Line. Itinatag noong dekada nineteen eighty, ang S C B L I ay inilunsad bilang isa sa mga kaugnay na kumpanya ng Yellow Bus Line upang palakasin ang operasyon nito sa ilang piling ruta sa Mindanao, partikular sa Davao hanggang General Santos Corridor. Ginamit ang S C B L I upang mas mapalawak ang serbisyo ng Yellow Bus Line habang nananatiling hiwalay sa pangalan, pero iisang pamunuan at iisang estratehiya ang sinusunod. Ang S C B L I, bilang isang subsidiary, ay nag-operate sa ilalim ng gabay at suporta ng Y B L. Ngunit habang lumilipas ang panahon, isinara ito at isinama na lang ang mga ruta at operasyon pabalik sa pangunahing kumpanya na Yellow Bus Line. Bagamat hindi na aktibo ngayon ang S C B L I, itinuring na itong defunct. Mahalaga ang papel nito sa pagpapalawak ng operasyon ng Yellow Bus Line sa nakalipas. Dahil sa mabilis na paglago ng operasyon, napagtanto ng pamunuan na kailangan na ng mas sistematikong estruktura. Kaya noong December ten, nineteen seventy-six, naging Yellow Bus Line Incorporated ang dating sole proprietorship. Nagsimula ang operasyon ng Y B L I bilang korporasyon noong January nineteen seventy-seven. Sa ilalim ng bagong pangalan at legal na katayuan, mas lumawak ang saklaw ng serbisyo at mas naging matatag ang organisasyon. Si Antonio C. Yap ay hindi lamang isang negosyante, kundi isang visionary na may layuning paunlarin ang rehiyon sa pamamagitan ng transportasyon at komunikasyon. Siya ang kauna-unahang bus operator sa Pilipinas na nagpatupad ng fixed regular wage system na sahod para sa mga driver at konduktor. Isang makataong reforma sa industriya na karaniwang gumagamit noon ng komisyong sistema. Bukod sa Y B L I, si Antonio Yap din ang nagtatag ng Marbel Telephone System Incorporated o MarbelTel, ang kauna-unahang lokal na kumpanyang pang-telecommunication sa Koronadal. Layunin nito na bigyan ng linya ng komunikasyon ang mga mamamayan at negosyo sa lugar noong panahong halos wala pang signal o telepono sa buong Timog Mindanao. Ang MarbelTel ay naging pundasyon ng lokal na komunikasyon, isang malaking tulong sa kalakalan, serbisyo publiko, at personal na ugnayan ng mga tao.
Ang Yellow Bus Line ay nagsimula sa mga simpleng terminal na noon ay walang masyadong pasilidad, subalit nagsilbing mahalagang tulay ng koneksyon sa pagitan ng mga bayan at lungsod ng Mindanao. Sa Koronadal itinayo ang unang terminal sa Jensen Drive, Barangay Zone three, isang lugar na umunlad kasabay ng pag-usbong ng bus operations. Pero noong December sixteen, twenty twenty-two, isang masalimuot na yugto ang dumating sa terminal sa Jensen Drive. Ipinag-utos ng lokal na pamahalaan ng Koronadal ang pagpapasara nito matapos matuklasan na mahigit dalawang taon itong nag-ooperate ng walang valid business permit at sinasabing lumalabag pa ito sa ilang patakarang may kinalaman sa zoning ng lungsod. Dahil dito, pansamantalang natigil ang operasyon sa dating terminal. Gayunman hindi tuluyang huminto ang serbisyo ng Yellow Bus Line, lumikas ito sa pampublikong terminal ng lungsod upang maipagpatuloy ang biyahe ng libu-libong pasahero araw-araw. Sa General Santos naman, binuksan ang terminal sa City Heights National Highway, nagsilbing lagusan patungong Davao, Tacurong, at Koronadal. Ang mga terminal na ito ay hindi lamang hintayan, dito nagsimula ang maraming kwento ng pakikipagsapalaran, pangarap, at paglalakbay. Sa kasalukuyan, narito ang mga aktibong terminal ng Yellow Bus Line. Una, matatagpuan sa Jensen Drive, Barangay Zone three sa Koronadal City ang kanilang dating pribadong terminal na naging isa sa pinakaabalang sakayan sa lungsod. Sa General Santos City, matatagpuan naman ang terminal sa City Heights, kahabaan ng National Highway, na siyang pangunahing hub ng Yellow Bus Line sa lungsod. May biyahe rin ng Yellow Bus Line patungong Tacurong City sa Sultan Kudarat. Bagamat walang kumpirmadong sariling terminal doon, regular itong humihinto sa lungsod bilang bahagi ng kanilang ruta. Noong July twenty nineteen, nagsimula na ring bumiyahe ang Yellow Bus Line papuntang Kidapawan City sa North Cotabato, isang mahalagang koneksyon sa gitnang bahagi ng Mindanao. At para sa malalayong biyahe, may ruta rin sila patungong Digos at Davao City na hinahatiran ng mga bus mula sa Koronadal at General Santos. Sa pamamagitan ng mga terminal na ito, patuloy na nagbibigay ng maasahang serbisyo ang Yellow Bus Line sa buong rehiyon ng Soccsksargen at Karatig Lalawigan. Lahat ng terminal ay nagsisilbi bilang transit hub ng libu-libong pasahero araw-araw. Sa kasalukuyan, ang Yellow Bus Line ngayon ay gumagamit ng mahigit two hundred fifty na modernong bus units mula sa limang pangunahing manufacturer brands. Bawat isa ay may kanya-kanyang gampanin sa iba't ibang klase ng serbisyo gaya ng Yutong, Higer, Hino, Ankai at Zhongtong. Kilalanin natin ang iba't ibang uri ng fleet ng Yellow Bus Line sa kasalukuyan. Super Deluxe, ito ang pinakaabot kayang klase ng serbisyo. Non-air-conditioned ang mga bus sa klase na ito, simple ngunit maaasahan sa araw-araw na biyahe. Mabuhay class sa level na ito, air-conditioned na ang mga bus. May mga regular na hintuan para sa mga pasaherong bumababa at sumasakay sa iba't ibang bayan. Premier class, mas mataas ang antas ng ginhawa. Air-conditioned din ito, pero mas kaunti ang hintuan, o minsan ay tuloy-tuloy na ang biyahe para mas mabilis ang pagdating. Executive class, kung hanap mo ay convenience at comfort, ito ang para sa'yo. Air-conditioned, non-stop ang biyahe, at may built-in comfort room at wifi para sa mas maginhawang paglalakbay. At ang pinakamataas na antas, ang Elite class. Dito, bukod sa restroom at wifi, may dagdag pang amenities na siguradong comfort ang hatid sa bawat pasahero.
Batay sa ulat ng Regional Conciliation and Mediation Board noong September twenty twenty-three, ang kasalukuyang president at C E O ng Yellow Bus Line Incorporated ay si Virginia Yap Garcia. Sa kanyang pamumuno, ipinagpapatuloy niya ang visyon ng pamilya Yap na magbigay ng ligtas, maayos, at makataong transportasyon. Sa parehong ulat, pinuri rin siya sa pagpapalakas ng ugnayan ng pamunuan at mga empleyado, partikular sa pamamagitan ng mga collective bargaining agreements. Mula sa anim na bus noong nineteen fifty-eight, ngayon ay isa na ang Y B L I sa pinakamalaki at pinakamatatag na bus company sa Mindanao. Hindi lang ito kwento ng pagnenegosyo, kundi ng serbisyong tao, makabagong pamamahala, at dedikasyon na ipagpatuloy ang sinimula ng isang taong may malasakit sa rehiyon. Ang pangalan ni Antonio C. Yap ay nananatiling buhay sa bawat bumibiyahe sa mga kalsada ng Mindanao, sa mga bus na kulay dilaw, sa mga pamilya na konektado ng komunikasyon, at sa mga empleyado ng kumpanyang minahal niya. At yan mga Ka-Dani ang kwento ng Yellow Bus Line Incorporated. Kayo mga Ka-Dani, anong bus ang madalas nyong sakyan kapag umuuwi kayo ng probinsya? Nasubukan nyo na din bang sumakay sa Yellow Bus Line? Pakishare naman ang naging karanasan nyo. Hanggang dito muna ang ating video Ka-Dani, at kita-kits tayo sa next video.